Hello guys! Good day po sa ating lahat. Isang magandang araw at magandang buhay po sa lahat. Atoy TV muling nagbabalik upang magbigay ng tamang impormasyon para sa mga old coins natin. At kung may mga old coins kayo na gusto nyong malaman ang totoong collector's value, so comment down below guys at gagawa natin ng video yan. At ngayong araw nga ay pag-uusapan natin itong 50 centavos na 1964 at isa nga ito sa mga old coin natin na tumaas na ang collector's value ngayong 2025. Kaya kung meron ka nito, make sure na tapusin mo yung ating video upang malaman mo ang totoong collector's value nito. At sasabihin ko po sa inyo guys kung magkano na ang updated na collector's value ng bariyang ito na 50 centavos 1964. So bago yan, pag-usapan muna natin ang features ng bariyang ito. So ang type po nito ay standard circulating coins. Ang years ay 1958, 1964. Ang value ay 50 centavos. Ang currency ay peso. Ang composition po ng bariyang ito ay nickel brass, 70% copper, 18% zinc, and 12% nickel. At ito po ay may bigat na 10 grams at ang kanyang diameter ay 30.3 mm. At ang kanyang shape, round. Ang kanyang technique na ginamit ay milled. At ito po ay coin alignment. At demonetized po ito noong August 31, 1979. So ayan, at may number na N number 11099 at reference number na KM number 190. At ngayon nga ay dumapo tayo sa obverse ng bariyang ito. At ang makikita natin dito sa obverse, so ayan, ang coat of arms ng Pilipinas at ang salitang Central Bank of the Philippines na nakapaikot dyan. At dito naman mababasa natin sa ibaba ng coat of arms, ayan, mababasa natin dyan, Republika ng Pilipinas. So ayan po ang mga makikita natin dito sa obverse ng bariyang ito. At dumako naman tayo dito sa reverse ng bariyang ito. At makikita natin dyan, ayan, ang isang babaeng nakatayo na may hawak na hammer sa kanyang kanang kamay. At dito naman sa kanyang bandang likuran, ang Mayon Volcano. At dito naman sa ibaba, ang kanyang mint year, 1964. So ayan po ang makikita natin sa reverse ng baryang ito. At bago tayo dumako guys sa updated na collector's value nito, baka hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel. So pasuyo na po ng subscribe button at yung notification bell po, huwag niyong kakalimutan para updated po kayo sa mga bago pa nating i-upload dito sa ating channel. So ayan, at ngayon nga ay dumako na tayo sa updated na collector's value nito. Sa good condition, meron itong collector's value na 5 pesos and 70 centavos. Sa very good, 16 pesos. Sa fine condition, 25 pesos. Sa very fine, 35 pesos. At sa extra fine ay 59 pesos. Sa AU condition, 76 pesos. At sa uncirculated condition ay 100 pesos. So, iyan po yung kanyang collector's value ngayong 2025. At medyo tumaas nga ang collector's value nito dahil nung mga nakakaraang taon ay ito ay 90 pesos lang mahigit. So, ngayon ay 100 pesos na sa uncirculated condition. So, ayan. Kung may mga common kayong guys, so pag magtatabi kayo ay yung AU condition at uncirculated condition lang. So kung maghahanap man ng mga common yung ating mga collectors, 100% po ang hahanapin nila ay yung AU condition lang o yung uncirculated condition. So ito po ay may minted na 25 million at mayroong 79% na frequency. So kaya masasabi natin na ang 50 centavos 1964 ay nananatiling common dahil sa marami ang nakapagtabi nito guys at napakadami ng ginawa ng Bangko Sentral nito. 25 million. So napakarami nun. At kung titignan naman natin guys sa eBay, kung magkano ang bentahan nito ay napakamamahal nung mga nakalagay doon. May nagbebenta nito na 800 plus at meron namang 100 plus. So iyan po yung bentahan sa eBay at sa eBay po talaga kung titignan natin, pwede kang mag-post dyan at ilagay mo yung presyo na gusto mo. Pero sa Numista nga guys, sa uncirculated ay 100 pesos lamang po ito. So, iyan po yung kanyang updated na collector's value dito sa 50 centavos.
1964. So ayan guys, at inuulit ko po, kung meron kayong mga old coins na gusto nyong malaman ang collector's value, i-comment nyo lang po dyan sa ibaba at gagawan po natin ng video yan. So sana po ay i-like at i-share nyo yung ating video para maging aware din yung iba sa totoong collector's value ng ating mga barya dito sa Pilipinas. So ayan guys, sana po ay nakapagbigay ako kahit na konting kaalaman lang patungkol dito sa 50 centavos na 1964. At sana po ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. So iyan lamang po. Marami pong salamat.